Isang simpleng ATM transaction lang sana. Pero ilang araw ang lumipas, biglang nawala ang laman ng bank account mo. Wala kang kaaway. Wala kang ginawang masama. Pero nalimas ang pinaghirapan mong pera. Ito ang kwento ng isang high-tech na modus sa puso ng Makati. Kilalanin ang mga taong nagdala ng ATM skimming sa bagong level. Dito lang sa Kwentong Bawal.
Kwentong Bawal.
Mga totoong kwento na hindi mo maririnig sa balita. Isipin mong nagwi-withdraw ka sa isang regular na ATM. Walang kakaiba. Pero hindi mo alam, may lihim na nakatago sa machine na yan. Isa itong maliit na device na tinatawag na skimmer. Nakakabit ito sa mismong card slot ng ATM, kasing kulay, kasing hugis, pero isa itong peke. Habang inislide mo ang card mo, kinokopya ng skimmer ang lahat ng laman ng magnetic strip. Ang detalye ng card mo, account number at iba pa. Hindi pa doon nagtatapos ang modus. Sa itaas ng screen o sa gilid ng keypad, may maliit na camera. Kadalasang nakatago sa brochure holder o dikit sa makina. Ang layunin, makuhanan kung paano mo pinindot ang PIN number mo. Kapag nakuha na ang impormasyon, gagamitin ito para gumawa ng duplicate card at simula na ng pagnanakaw sa laman ng iyong account. Pebrero 2019. Buwan ng pag-ibig para sa karamihan, pero para sa daan-daang Pilipino, buwan ito ng pagkabigla. Isang umaga, sunod-sunod na reklamo ang natanggap ng mga bangko, lalo na ng BDO, BPI at Land Bank. Hindi raw pumasok ang sweldo. May malaking kaltas sa balanse. Ang masaklap, wala namang ginawang transaksyon ang mga biktima. Sa isang Facebook group ng empleyado, may nag-post, "Guys, baka may nakaranas din nito. Zero balance ako sa BDO. Huling gamit ko sa Ayala ATM kahapon." Maya-maya pa, nagsulputan ang mga komento. Pare-pareho ang kwento. Pare-pareho ang ATM branch, Ayala Avenue, Makati. Nag-imbestiga ang mga bangko. Hiniling ang access sa CCTV footage ng ilang ATM sa Makati. Dito nagsimula ang pagbubunyag ng isang malawakang skimming operation. Sa footage, dalawang banyagang lalaki ang makikitang nagbubungkal ng card slot ng ATM.
Suot nila ang corporate attire. Formal, malinis, at hindi kahina-hinala. Walang pasigaw, walang paminsan-minsang tingin sa paligid. Maingat ang kilos. Eksakto ang timing, makikita sa video. Isa sa kanila ay lumuhod saglit habang kunwaring inaayos ang sapatos. Pero kung titingnan mo ng mabuti, may inipit pala siyang maliit na device sa slot ng ATM. Kinumpirma ng mga eksperto, ang mga device na ikinabit ay card skimmers, mga high-tech na kagamitan na kayang kunin ang impormasyon ng magnetic strip ng ATM card habang sabay rin na kinukunan ng video ang PIN mo. Ang resulta? Sa loob ng ilang oras, mahigit 100 bank account ang nabiktima. May iilan na nawalan ng 5,000 piso, pero ang iba, higit 100,000 piso ang nawala. Masakit, mabilis, walang bakas. Kilalanin ang mga suspek. Alexei Kuznetsov, 32 anyos, Russian national Tomasz Piatek, 34 na anyos, Polish national Dmitry Ivanov, 29 na anyos, Ukrainian citizen ayon sa NBI. Sila ay miyembro umano ng isang Eastern European skimming syndicate. Ito ay isang kilalang grupo na gumagala sa Southeast Asia na may kasaysayan ng ATM fraud sa Thailand, Indonesia at Malaysia. Ang grupo ay kilala sa paggamit ng tatlong D-printed skimmers, custom hidden cameras na kadalasang nilalagay sa fake brochure holder, encrypted transmission tools gamit ang Raspberry Pi Zero. Ngunit ang mas nakakabahala, hindi ito ang una nilang operasyon sa Pilipinas. Ayon sa isang ulat, may kahalintulad na insidente sa Cebu at Davao ilang buwan bago ang Makati. Pero sa Makati, dito sila nagkamali at dito na sila nahuli. Sa bawat krimen, may bahid ng kapabayaan. Pero sa pagkakataong ito, isang matalas na mata ang naging susi sa pagbagsak ng isang international syndicate, Salcedo Village, Makati. Isang gabi ng Pebrero 2019, may napansin ang security guard sa isang ATM kiosk malapit sa isang corporate tower. Dalawang lalaki, parehong mukhang dayuhan, paulit-ulit na bumabalik sa ATM. Hindi sila nagwi-withdraw. Hindi rin nagbabayad ng bills. Pero may kinakalikot sa machine.
Parang may kakaiba sa kilos nila. Parang may kinabit. Dahil sa instinct at karanasan, tinanong ng gwardiya ang mga lalaki. Pero nagmadali ang mga ito. Sumakay sa kotse at umalis. Ang hindi nila alam, natandaan ng gwardiya ang plate number. Dumating ang pulis, ginamit ang plate number para i-trace ang sasakyan. Natuntun ito sa isang kondo sa Taguig. Dito na nagsimula ang surveillance operation. 2 araw ng tahimik na pagmamanman hanggang sa dumating ang tamang oras. Isang coordinated na raid, 2:00 ng madaling araw. Sa loob ng unit, tumambad ang buong operasyon. Higit 300 cloned ATM cards, 3.4 na milyon na cash, dalawang skimming devices, mga fake passport at IDs, isang laptop na naglalaman ng bank account details, isang buong setup ng pandaraya sa gitna ng lungsod. Agad inaresto ang tatlong dayuhan bago pa makalipad palabas ng bansa. Matapos ang operasyon, agad nagsagawa ng hakbang ang mga bangko. Ang unang tanong, bakit hindi ito agad nahalata? Maraming ATM machines ang hindi pa updated ang security features. Wala ring masyadong real-time alerts noon para sa kakaibang transactions. Kaya naman nagsimula ang mga pagbabago. Mga ginawa ng mga bangko pagkatapos ng insidente: pag-install ng anti-skimming ATM slot readers, mas madalas na manual inspections ng mga ATM, real-time SMS at app alerts para sa bawat transaction, mas mabilis na customer support hotline, at syempre, refund sa ilang mga customer na napatunayang nabiktima. Ito ay wake-up call hindi lang para sa mga institusyon, kundi para rin sa bawat isa sa atin. Sa panahon ng digital na krimen, ang seguridad ay hindi lang responsibilidad ng bangko, kundi pati ng bawat depositor. Sa panahon ngayon, hindi na kailangan ng baril para magnakaw. Isang maliit na device lang at posibleng mawala ang buong laman ng account mo. Hindi mo alam, kahapon lang may gumamit ng card reader sa ATM na ginagamit mo araw-araw. Tahimik, mabilis, walang iniwang bakas. Sa likod ng high-tech na modus, may mga sindikatong umaaligid sa mga lugar na akala natin ay ligtas. Minsan, ang ATM sa kanto pwedeng maging bitag ng milyon-milyong piso. Kaya sa panahong lahat ay konektado, dapat mas doble ang ating pagbabantay. Ito ang makabagong krimen. Ito ang mga kwentong hindi mo maririnig sa karaniwang balita. Kwento ng katotohanan, kwento ng babala. Ito ang Kwentong Bawal.